Well, best pa rin kasi na mag-exercise kahit naman hindi mainit yung panahon o mainit yung panahon, best pa rin na mag-exercise sa umaga, no, kapag ka tinatawag natin na fasting state, yun talaga yung mas ma-reap nyo po yung benefits ng pag-exercise kapag ka you're on a fasted state. At saka sa init ng panahon ngayon, hindi pa rin mawawala yung hydration na tinatawag natin. Sips of water, kinakailangan pa rin po ninyo habang kayo ay nag-eehersisyo para mabawasan po natin yung losses ninyo ng yung mga fluids and electrolytes. Kasi kapag ka kayo ay nag-eehersisyo, nagpapawis kayo, you lose water, no, mainit, mas naglo-lose kayo ng tubig. That's why kinakailangan meron po talaga kayong iniinom na tubig at saka electrolytes ninyo. Isa pa, no, iwasan yung pagsusuot ng masyadong masisikip na damit at saka yung masyadong madidilim na damit, no, kasi yung mga ganyan, no, mas prone yan sa pagkakaroon pa ng mas maraming perspiration, mas marami pa pong heat na na-regenerate ng ating katawan. That's why yun ang dapat ninyong gawin. And then, kapag ka kayo nahihilo-hilo, no, tigil muna, no, huwag kayong magmadali, huwag kayong masyadong agit na agit sa pag-ehersisyo, no, at kayo po ay dapat ay komportable sa ginagawa ninyo. And the best exercise na maitutuwig, na maituturo natin sa ating mga kapatid is the exercise that you will do. Hindi pwede yung sinabi lang ni coach pero hindi nyo naman kayang gawin.
Oo. Pero pagdating naman, Doc, sa pagkain, we understand na hindi dapat iwasan yung mga dapat nating iwasan yung mga merong mga caffeine kasi mas madali siyang maka-dehydrate, yung mga soda, 'di ba?
Soda.
Mga coffee, tsaa. But aside from dun sa mga merong caffeine content, ano pa yung mga hindi okay kapag ka ganitong mga tag-init at ano yung okay na kainin?
Unang hindi okay sa atin, ano, bukod sa mga nabanggit natin, yung mga medyo nasa side ng maaanghang, no, kasi mag-generate pa yan lalo ng heat ninyo, no? And then iwasan din po natin yung masyadong mga processed na pagkain kasi mas mag-generate din yan ng heat sa inyo. So mas maganda yung prutas natin, no, dahil meron niyang mga tubig na kasakasama, yung whole grains natin, yung nuts, yung seeds, yung legumes, at saka yung ating mga gulay, no? Definitely mas maraming prutas sa ngayon, no, mas maganda. At pero iwasan po ninyo yung pag-juice masyado kasi nawawala yung fiber. At mas maraming tubig, no? Kung gusto niyo po ng malamig na tubig, mag-imbak kayo ng yelo, maggawa kayo ng yelo sa mga refrigerator ninyo. Pwede kayong bumili sa mga convenience store. Mas mainam na mas malamig yung iniinom po ninyo sa mga panahon ngayon para ma-down-regulate po or ma-regulate natin ng maayos ang inyong temperatura.
Linawin lang po natin, Doc, yung sa prutas, sabi po ninyo iwasan yung pag-juice. Kasi kanina pinag-uusapan namin, ang sarap ng juice, ang refreshing.
Oo nga.
So better better to eat, like for example, yung mangga, as in, as is, hindi yung
Ina-ice candy pa na.
Yes, as in the mangga.
binablenderize pa at gawing smoothie,
Yung mangga
Yes, oo.
ganon.
Yes, lalo kasi at nagdadagdag po tayo ng asukal, no, sa mga ganyan. Nagdadagdag kayo ng asukal, nagdadagdag ng, minsan nagdadagdag pa ng gatas. Itong mga ganitong pagkakataon, no, na masyadong mainit ang panahon, masyado pa rin nanlalagkit yan sa mga lalamunan ninyo kapag kaya ng iniinom ninyo.
Tama.
So, better na tubig na lamang ang inyong inumin at kainin ang inyong mga gulay at prutas para ma-reap din po natin ang benefits ng fiber. When you juice kasi, no, kapag ka nagjo-juice kasi tayo, nawawala yung fiber intake natin.